Mahal na Poong Jesus Nazareno, narito po kami, may mga kanya-kanyang kahilingan, may kanya-kanyang pangangailangan. Kung ipagkakaloob mo niyo ito, salamat po. Ngunit wag sana namin makalimutan na ang lahat ng hinihiling namin, sana lalong magpalapit sa iyo at sa aming kapwa. Yung mga hinihiling namin, lalong magbigay papuri at parangal sa iyo. Yung mga hinihiling namin, lalong makatulong na makasunod kami sa iyo. Sapagkat yun ang tunay na kayamanan, yun ang tunay na kaligayahan, na kami hindi malayo sa iyo. Kaya mahal na Poong Jesus Nazareno, huwag niyo po kaming pababayaan. Samahan niyo po kaming lagi. Basbasan niyo po kami lagi. Kaawaan niyo po kami lagi. Amen. Amen.